Hello mga ka-Yell Mondz! Ayan, nandito kami ngayon sa gubat. <laughs> Sa bundok guys. Mag-hotpot kami, kasama ko si Sisi Mylene at si Sisi Sisi Koy Rosa the Explorer. Ayan, ang dami din namin dito guys. Oh, statutory holiday ngayon guys. Kaya ayan, nag-outing kami dito sa bundok. Ayan. Ayan, parating ang aming isang kaibigan na si Sisis Biday. Ayan, YouTuber din yan siya guys. M B T V. Ayan, na-late siya oy. Kanina pa namin siya inaantay. Ayan, ang ganda dito guys ng lugar. Ayan, start na kaming magluto. Ayan guys, tingnan nyo ang aming mais, may mga buhok-buhok pa yan guys kasi maganda daw yan sa ano, sa katawan. <laughs> Sabi ni Sisi Koy Rosa. Ayan, habang nag-aantay, chika-chika muna ang dalawa. Ayan guys, mag-selfie-selfie muna tayo. Ang ganda dito talaga guys, kaso ano lang siya kasi malayo sa C R. Ayan, ready na for eating. Kain na kami guys kasi anong oras na. Ang tagal naming nag, ano, nagpakulo niyan guys kasi butane lang ang aming ginagamit. Ayan. May mga in-check din na ano na nag-outing dito. Pwede rin mag-barbecue dito guys. Ayan, sarap ng aming ano hotpot oh, ang daming ano, ang daming bowls. Ayan, kain muna kami guys. Ayan guys. Taob, simot-simot oh. Tingnan nyo ang daming ano, ang dami naming nakain, super busog guys. Ayan. So, time to soju. Thank you for watching.